去了，大家都在尖叫，我还尖。
Hello guys, nandito na yung bagyo. Yung bagyo na galing dyan sa Pinas, nandito na sa Taiwan. Ayan, nag-cancel na ng pasok. Bali, wala na kaming pasok guys, ang lakas ng hangin. Grabe. Ang lakas ng hangin, tinatangay na ako. Walang ulan pero yung hangin sobrang lakas. Tinatangay na kami. Tapos sarado pa yung ano. Sarado pa yung gate. Naglalabas ba? Kailangan ko pang umikot. <clears throat> Sarado yung gate. May dadaan ba? Wala na kasing pasok. Baka wala nang dadaan. Kailangan ko nang umikot. Kailangan kong umikot guys. Walang pasok. Nag-cancel na kasi ng pasok kaninang umaga. Pero pinapasok kami. Pero bukas wala na kaming pasok. Ayan, malakas na talaga yung hangin. O, tignan nyo. Ang lakas ng hangin. <laughs> Guys, madilim na din ang kalangitan. Sobrang dilim na. Ayan, bubuhos na yung malakas na ulan. Oh yeah, ano na, good luck na lang sa amin. Ayan, lumalakas na yung ulan talaga, at saka yung hangin talaga. Ayan, sobrang itim na itim yung kalangitan. Guys, lumabas kami para kumain kasi kanina wala nang ulan. Tapos ngayon, bigla na namang lumakas yung ulan. Grabe, sobrang lakas. Hindi na natigil. Pang-apat na araw na na umuulan-ulan pa rin dito sa Taiwan dahil nga sa bagyo. Yung bagyo na galing sa Pinas. Grabe ang lakas ng ulan, lakas din ng hangin. Oh, wala na din kaming pasok. 3 araw na wala nang pasok. Ayan, nagpapatila muna ng ulan sakaling hihina, pero parang hindi na rin to hihina kasi kanina saglit lang yun eh, tumila lang ng konti. Kaya kumain na kami kasi gutom na din kami. Mga alas 3 na nga to eh. Nandito na kami, stranded. Ayan. Sumikat na rin ng araw pagkatapos ng 5 araw na tuloy-tuloy na pag-ulan dahil sa bagyo. Grabe.
Wala nang ulan guys. Ayan, medyo gumaganda na ang panahon. Bukas meron na kaming pasok. Ayan, 3 araw na wala kaming pasok. Grabe talaga. Yung bagyo, yung hangin, yung ulan. Ang lakas. Buti nga hindi na kami inabot ng baha dito sa ibang parte ng Tainan at saka Kaohsiung. Talagang baha. Ayan, gatao na yung tubig. Buti hindi kami binabaha dito. Pero sa ibang lugar nga dito sa Taiwan, eh talagang binaha. Oh yeah. Ang ganda-ganda na ng panahon. Ayan, ito yung aming dormitory. Lumang bahay. Ayan, gising na pa si Papa J. Parang hindi pa gising. Tapos na ang tag-ulan. Ayan, kagagaling ko nga bumili ng pagkain. Pang breakfast. Oops. Ayan, pinasok na nga namin yung mga e-bike at mga motor. Ayan, dahil nag-uulan-ulan, eh mababasa sa labas. Ayan, maganda na yung sikat ng araw. At may pasok na rin kami. Oh yeah. It's Sunday, July 28 na guys. Ayan, may pasok na tayo. At kailangan na natin kumayod dahil ilang araw tayong walang pasok. Ayan. Thank you Lord kasi safe naman ang lahat. Wala naman nasaktan sa amin dahil sa bagyo. At hindi rin nga bumaha dun sa amin. Although, bumaha nga sa ibang parte ng Kaohsiung at saka ng Tainan. Yan guys, oh, kitang kita. Ayun, sumisilip na si Haring Araw. Papunta na ako sa aming company. Sana magbukas yung gate ngayon. Kasi Sunday. Baka matagalan sa pagbukas yung gate. Pero sana magbukas naman kasi kung hindi magbubukas, kailangan ko pang umikot. Sabagay maaga pa naman. Ay, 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 buhay. Balik sa dati. Ayan guys, saktong-sakto. Kailangan natin tumakbo kasi baka magsara. Saktong-sakto may lumabas.
Oh, napapasok na ako. Kasi wala nga kaming pipi doon, guys. Wala kaming swaka. Kaya nakikigamit lang kami ng gate. Ay, pagod. Ayan yung aming work. Yan. Second floor, TCST. Ang aming product is micro sensor blank. Yung blank, yung wafer na nilalagay sa mga sensor ng mga gadgets. Yun ang aming product na ginagawa. Yun lamang guys, hanggang sa mga susunod na naman na video. Sana eh patuloy niyo akong suportahan. Siyempre, it's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito, here in Taiwan. Bye-bye!